Nagtiba nga kami ng saging na Señorita na akin ngang bibitbitin pabalik ng Maynila. Umagang-umaga nga at samahan nyo nga kami ng aking papa para magtiba ng saging na akin ngang dadalhin sa aking pagluwas dahil ang inyong lingkod ay pabalik na ulit ng Kamaynilaan. At hindi naman papayag aring aking amahin na wala akong bitbit kahit ako'y mapagod, basta may pasalubong, goods na goods. Kaya naman ari at kami magpuputi na ng saging na kung tawagin dini sa amin ay Señorita. At big shout out kay Kuya Aplex sa pagtulong kay Papa dini sa pagtiba ng saging. Ayan, tropa yan ni Kuya Jun. Ay, salamat! Yun. At after ngang magtiba dyan ng saging ni Papa, ari na nga ulit siya at pinuputol niya na nga yung puno ng pinagkuhaan namin ng saging. Bakit nga ba kailangan putulin ang puno ng saging after na ring mamunga? I-comment nyo nga dyan sa comment section. At pipili ako na mabibigyan ng pa-GCash sa may tamang sagot. Basta wag nyo lamang kakalimutang i-follow at i-share ang bidyong ito para may chance kayong manalo.
Anong pangalan ng saging na yan? Anong pangalan?
Señorita.
At fast forward na nga guys at naandin na nga ako sa barko at hindi na nga ako nakapag-video sapagkat sobrang dami ko talagang dala, as in. Ikaw baga naman ang hindi mapapagod ay bitbit mo yung bag mo na punong-puno ng mga damit na umaabot ng 3 kilo, meron pang apat na piling na saging, meron 3 kilong fresh na tilapia, kalahating kilong tuyo at kung ano-ano pang mga pasalubong, tapos mag-isa lamang ako, aray ko, ay sobrang sakit talaga ng aking katawan at kamay. Tapos napakalayo pa nung pinagpunduhan ng barko doon sa mismong pier, ay lupaypay talaga. Buti na nga lang at nakabili pa nga ako ng aking agahan sapagkat hilong-hilo na eh. Kainaman. Buti na nga laang aring aking sinakyang barko kahit may kabagalan ay mayroong higaan kaya ako'y nakapagpahinga din naman eh. Ay tingnin naman guys ang aking bitbit, ay halit ang kalaman-lamanan ng aking braso, aray ko. So ayun na nga Mindoro, paalam na muna ulit pero see you sa October sapagkat ako'y babalik. Pero ngayon ay magpapaalam muna ako. Bye-bye! Ay tingnan nyo naman guys ang aking view din eh. Parang nanonood ng movie. Apakaganda!
At dahil sa sobrang kalma nga ng dagat ay ako nga'y nakatulog at arigat kakagising ko lamang ay naandini na nga kami sa Batangas Pier. Hindi pa nga tuluyang nakakadaong aring barko ay iniisip ko na agad yung aking mahabang lakarin ay sa sobrang bigat ng aking bitbit tapos hapit ang init ay talagang pagoda aring lukarit tapos ang ulo'y sasakit. Kainaman, bakit naman kasi Batangas Pier pinahihirapan niyo ang inyong mga pasahero ay ang pagkalayo-layo ng lakarin eh. Ang ganda-ganda ng Batangas Pier, wala man lamang kayong pa-push cart. Alam nyo naman ang mga Pinoy, pag nakakauwi ng probinsya, lahat ay bitbit pabalik ng Maynila. Batangas Pier, baka naman push cart. Makabawi-bawi naman kami sa mahal ng inyong pamasahe. Charot. At hindi na nga ako nakapag-video pagsakay ko ng bus hanggang makauwi nga ako ng bahay. Ari na nga ako din sa bahay. At guys, hindi nga pala alam ng aking kajowaan na si Troy na ako ay pabalik na ng Maynila ngayon. Kaya naman siya ay ating isusurprise.
Raining in Manila, hindi ka ba nilalamig?
<laughs>
Hindi joke. Sabi
Ayun ka.
Ay, gago ah.
Sinabi pala ni Papa. Hindi nga ako nagsabing uuwi.
May lakas ng bagyo. May lindol pa. Mamaya, bakit? Ba't may lindol? Diyan si Angel.
Ayos na yan. Sinabi pala?
Ano yan? Surprise ako dun ah. <laughs> Kaya pala may papakita.